Maganda nga bang gawing hanap buhay ang pananahi slash vlogger? Ngayong 2024, hayaan niyong ikwento ko sa inyo ang naging journey namin at maikwento ko na rin ang disadvantage at advantage ng pagiging mananahing vlogger. Habang pinapanood nyo kami na gumawa ng New Year's Eve t-shirt namin na syempre ginamit natin nung January 1, 12 a.m. Saan nga ba kami nag-umpisa? Paano nga ba kami naging mananahi slash vlogger? Sa pagkakaalala ko, nag-umpisa kami nung taong 2018. So medyo matagal na, no? 6 years ago. Actually, wala naman akong hilig talaga sa pagbibideo o gumawa ng video. Ni mag-feature nga pag lumalabas kami, hindi ko rin naman gusto o parang naiilang ako gawin. Pero dumating yung time noon na nagulat na lang ako nung humarap ako sa camera, nagawa namin yung first video namin. Nung time kasi na yun, yung bayaw ko na dito nakatira sa amin sa bahay is merong YouTube channel. Napagkwentuhan naming mag-asawa na meron na siyang 1,000 subscriber. Ngayon, sa pagiging competitive ko, parang pakiramdam ko, aba, teka, parang natalo ako nito ah. Meron na siyang subscriber sa YouTube. Eh ni ako, hindi ko nga alam yung pag-YouTube. Nung time na yon, nanood ako ng iba't ibang vlogger na nakita ko na, abay, teka, maganda pala to kasi kumikita ang pagiging vlogger. Kaya nung time na yon, tinry namin dahil nga, teka, may kita, di ba? So bakit hindi mo subukan? Then, sinabi ko sa asawa ko. Tapos, sabi sa akin ng asawa ko nung time na yon, anong gagawin nating video? E di, ang sagot ko sa kanya, e di magturo tayong manahi. Yung iba nga, napapanood ko, nagpa-prank-prank, kumikita. Actually, ang sabi ko pa nun, ang terminology na ginamit ko nun, yung ibang walang kakwenta-kwenta yung ginagawa, pinapanood. Bakit tayo na magtuturo, hindi papanoorin? Well, technically, hindi ko naman sinasabi talaga na walang kakwenta-kwenta yung ginagawa nila. Pero yun yung perspective ko way back that time, 2018. Kasi nakikita ko na ipaprank mo yung kakilala mo, kaibigan, kamag-anak, nanay, tatay, girlfriend, boyfriend, asawa, para lang magkaroon ng views. Ang hirap kaya yung gagalitin mo yung tao, di ba? Tapos after nun, parang sasabihin mo na lang na prank para hindi sa'yo magalit ng tuluyan. Yun yung nakita ko, sabi ko baka hindi ko gayahin to. Ang hirap nito. Di ba? Yung parang gumawa ka ng hindi maganda sa kapwa mo, then after mo sasabihin na prank lang to, hindi to totoo. So, yun yung nakita kong sabi ko mali, na baka hindi ko gayahin. Well, sana. Kasi syempre, as part ng pagiging YouTuber, baka in the future, baka mapagdaanan mo yan eh, yung paggawa ng video. Kasi ang hirap talaga umisip ng content. Kaya siguro yun yung ginagawa nila. And also, yung views din, malalaki din yung views sa mga ganong content o video. Pero nung time na naisip namin na gumawa ng video, desidido talaga ako na pananahi yung gawin, na magturo. Hindi ko nga alam kung paano gagawin kasi wala naman akong background talaga sa paggawa ng mga video at saka ng content.
Nung time na yon, parang napag-usapan na lang namin na biglaan. Sabi ko nun sa asawa ko, mamaya gising tayo ng alas 12 hanggang o kaya alas 2, ganyan, para walang tao sa baba, walang masyadong makarinig kasi gabi. So nung time na yon, 2018 yun, mga May siguro, May 2018, napagdesisyonan namin na gumawa ng first vlog namin. Ngayon, nung ginawa namin yung video na yon, ang hina pa nung boses ko.
Team
Yung hindi ko siya nilalakasan kasi mas kinakatakot ko pa yung may makarinig sa amin sa labas na kung ano yung ginagawa namin.
Narito paano
Parang nakakahiya siya gawin.
shirts.
In short, way back that time, nahihiya akong gawin.
Dahil hindi ako matuto sa bilang.
Tapos, alam nyo ba na <laughs> isa akong YouTuber na gusto kong mapanood yung video or mag-viral yung video pero hindi ko gustong mapanood ng mga kakilala ko. Yun yung una kong iniisip noon na baka mapanood ng kakilala ko, baka isipin nila kung ano no pinaggagawa ko. Tapos, ayun, nagawa namin yung first video, nai-edit ko naman siya, wala gaanong cut and trim, so parang raw vlog siya in short. Then ayun, fast forward tayo after nung upload namin nung first video, parang nagustuhan ko siyang gawin. Then gumawa pa ako nung second video, which is yung sa palda yata kung di ako nagkakamali. Yun yung, nung time na yun, yun yung paninda namin talaga sa Tiangge. Tinuro ko dun kung magkano yung puhunan, magkano yung kita, kung paano siya tahiin. Wala akong tinago. <laughs> Oo, isipin mo, tinitinda namin sa Tiangge, tinuro mo kung magkano yung puhunan, magkano yung kitaan, at saka kung paano siya ginagawa. Siguro sabihin na natin, nagustuhan ko yung proseso nung paggawa namin ng video, kaya namin inulit. Then after nun, ang ginawa na naming video, yung pangatlo, yung nag-ayos ako ng paninda sa pwesto. May pwesto kasi kami dati talaga sa Tiangge, sa Taytay Tiangge. Yun yung first 3 video na ginawa namin. Yung una, yung pananahi ng short na kahit wala kang overlock. Yung ikalawa naman, yung pagtahi ng palda. Kasi yun yung paninda namin na terno. Ang una kong tinuro dun is yung pananahi ng palda, including costing, cutting, and sewing na ituro ko dun. Yung ikatlo, yun na yung pag-aayos namin ng paninda sa pwesto namin sa Tiangge. Tapos nun, weeks later, months later, hanggang sa parang hindi ko na namalayan na parang tinamad na ako gumawa ng video. Kasi tinitingnan ko siya ng araw-araw, linggo-linggo, na parang wala namang nanonood. Which is ang expected ko talaga nung time na yon, since nagtuturo naman ako, hindi ako nagpa-prank o yung ginagawa ko kahit papano eh, sa isip ko nun is may katuturan, ganyan. Dapat yun maraming views. Saka iniisip ko nung time na yun, baka kumita na ako dito. Yun yung nasa isip ko. Kaya nung parang tinamaan ka ng expectation versus reality, na teka, bakit walang nanood? Parang ni 10 tao hindi pa nakapanood doon sa video, tatlo yun eh.
So, tinigil ko na. Tinigil na namin yung paggawa ng video nung taong 2018. After namin makagawa ng tatlong video, parang napabayaan ko na siya. Then, fast forward tayo, 1 year later, taong 2019. Hindi ko maalala yung eksaktong reason, pero ang naaalala ko nun, nung taong 2019, is nag-open ako ng YouTube channel namin kasi nga halos isang taon ko siyang hindi binuksan talaga dahil nadismaya ako dun sa nangyari dun sa tatlong video namin na wala namang nanood. Nung nai-open ko siya, nagulat ako na yung unang video natin, yung pagtatahi ng shirt is nasa 900 plus na, almost 1,000 na yung nanood. Yung ikalawang video naman natin, kung di ako nagkakamali, nasa 500 plus yung views. So medyo nagulat tayo na dumami na yung views nito kasi para sa akin nung time na yon madami na yun eh. Kasi nga nung unang upload mo, mga unang linggo, buwan, ni 10 wala pang views eh. So natuwa talaga ako nung nai-open ko siya. Pero alam mo, isa sa mga bumago sa pananaw ko nun, ikaw na nanonood at nagko-comment. Alam niyo ba na taong 2018, isa sa mga naging reason namin kung bakit gumawa kami ng YouTube video talaga, pera. Kasi nga, nakikita namin yung mga ibang mga vlogger na kumikita. So, tinry namin. Kaya lesson learned, nung hindi mo nakuha yung gusto mo kasi nag-upload ka ng video eh. Hindi ka kumita. Anong gagawin mo? Tinigil mo yung ginagawa mo. Yun yung nangyari sa amin. Ngayon, fast forward tayo, 1 year later, kagaya ng sinasabi ko kanina, binago ako ng comment mo. Oo, kayong mga nanonood, kayo yung nagpabago sa perspective ko sa paggawa ng mga YouTube video. Dati kasi iniisip ko, kikita ko, kikita ko, kikita kami. Kaya nung hindi kami kumita, tinigil namin. Ngayon, nung nakabasa ako ng comment nun dun sa una at pangalawang video namin, na hindi ko nabuksan ha, nang napakatagal, almost 1 year kung hindi binuksan yun or hindi ko sinilip eh. Nung nabuksan ko siya nang hindi sinasadya, bukod sa views, ang nagpabago talaga sa pananaw ko ay yung comment. Nakita ko yung mga comment, isa sa mga natatandaan kong comment nun na, bro, ituloy mo lang yung ginagawa mo kasi nakakatulong ka sa ekonomiya, parang ganun yung pagkakaintindi ko. Isa pa sa mga naaalala ko nun, ang galing niya magturo, na parang ako, bilang ako yung gumawa ng video, parang hindi naman ako magaling magturo, pero may naka-appreciate. Tapos, ang daming comment doon na kailan po yung next upload nyo. So, alam mo nung time na yon, para akong bata na napuri ako na ang ganda-ganda ng ginawa mo. Sa sobrang saya ko at sa sobrang tuwa ko, Hindi ko na naisip yung dati na parang ayoko na gumawa ng video. Ang unang naisip ko talaga nun is gumawa ng next video. Kaya ang ginawa ko, sa sobrang saya ko, yung mga nag-comment, 30 to 50 comments yun kasi almost 1 year eh. Ang ginawa ko, nireplyan ko sila lahat. Wala akong plano, wala akong iniisip na tutorial, pero ang reply ko sa kanila is by next week po, gagawa na po kami ng panibagong tutorial. Yun yung nai-reply ko. Tapos nun, parang isa o dalawang araw, nagsabi na ako sa asawa ko, gawa tayo ng panibagong video. Kung maalala nyo pa yung tutorial natin na paano manahin ng coin purse, ginamit natin doon yung retasong si Pikachu kung di ako nagkakamali.
Okay na. So guys, gagawa tayo ng ganito. Pwede ito, maliit lang siya.
Yan yung unang video na ginawa natin nung taong 2019.
Gawa dahil sa mga retaso, yung mga pinagkakaso, patak na, gagawin natin ganito.
Na para sa akin, yan yung unang video na pinagsimulaan talaga natin. Kasi ang reason na natin nung time na yon kaya gumawa tayo ng video, eh para tugunan yung mga mensahe ng ating mga subscriber na kailan ka gagawa ng video.
Folded na lang kung gaano ito, fold mo lang ng dagdag kung gaano mo gusto kalaki. Tapos,
Hindi na yung rason kung bakit nag-umpisa tayo nung taong 2018 na para lang kumita, kailangan mo gumawa ng video.
ganyan. Tapos kailangan siya gamitin. Dito tayo sa makina.
So, nung time na yon, yun yung sinasabi ko na dahil sa comment mo na bago yung perspective ko sa paggawa ng YouTube video.
Okay na, nakafold na. Ito yung pinabas namin na tapos nagtabas pala ako ng ganito. Ganito lang kaliit ito. Tingnan.
Hanggang sa dumating yung time na parang kada upload ko may nanonood ng 10, 20, 100, nakakatanggap ako ng iilang comment na talagang natutuwa ako.
Ayan, parang ganyan yung tabas. Kung gusto nyo medyo mahaba, bili na lang kayo ng medyo maliit para hindi mahirapan.
Kaya nung time na yon, taong 2019, unti-unti kong inaral ang pag-YouTube o pagiging content creator. Na nung time na yon, dun ko lang natutunan na para kumita ka raw pala sa YouTube, eh meron siyang requirements, meron siyang monetization process. Yung magkakaroon ka muna ng 1,000 subscriber at 4,000 watch hours. So inaral ko unti-unti yan hanggang sa, ayun, 10 months later, taong 2020, kasagsagan ng pandemya, doon tayo na monetize. Mula 2019 hanggang 2020, gawa lang tayo ng gawa ng video na monetize tayo April 2020. Kasagsagan ng pandemya, doon natin nakuha yung biggest break natin na mataas yung views, mataas yung watch hour, kaya na-complete natin yung requirements na hinihingi ni YouTube. Ang tutorial nung time na yon is paano manahi ng face mask. Since pandemic days nga o lockdown, ang daming gumagawa ng face mask nun, ang daming nanood ng tutorial natin nun sa paggawa ng face mask. Kaya tayo na monetize. Doon namin napatunayan na hindi na lang basta pera yung reason natin kung bakit gumagawa tayo ng video. Gusto na natin talaga yung ginagawa natin. Kasi halos isang taon naman namin ginawa yan nang hindi kami monetize.
In short, wala talagang pumapasok na pera. Pero sa totoo lang, nung na-monetize kami, dun mo makikita kung gaano mo talaga kamahal yung ginagawa mo. Kasi dun na pumapasok yung revenue o yung kita sa YouTube. Na ang pinagpapasalamat ko is nagkaroon ako ng mga mababait at magagaling na mentor. Tinuro sa akin ni Lord yung mga tamang tao na pakikinggan. Naalala ko noon ang pinakaunang mentor ko sa YouTube, si Melvin Blue TV, na kauumpisa pa lang natin aralin yung pag-YouTube o paggawa ng video, pinapaliwanag niya na lagi na pag na-monetize kayo, makikita nyo na ang revenue ng mga small YouTuber hindi talaga ganun kalaki. Kumbaga mas malamang yung paluwal mo dyan sa oras, pagod, at kung may ginagamit kang materyales kagaya natin na nagagawa ng tutorial, mas lamang yung mga gastos mo dyan kaysa dun sa kikitain mo. And way back that time, sa pagkakaalala ko, yung pinakaunang revenue natin sa isang buwan is $4. $4 ay 200 pesos kung di ako nagkakamali. Then next month, naging $10 siya. Tapos, meron kasing threshold ang YouTube. Kung hindi ka makaka $100, hindi mo siya masasahod. Na-monetize tayo is April. Ang first YouTube sweldo natin, kung hindi ako nagkakamali, is by September na or October 2020. So, kung bibilangin mo ang buwan, 5 to 6 months nung na-monetize kami bago kami sumahod. So, ganun siya katagal. Kasi makikita mo yung revenue na hindi talaga ganun kalaki. And sabi ko nung time na yun, okay lang. Kasi gusto naman namin yung ginagawa namin. Alam mo ba kung ano yung pinaka naging bonus? Nung time na yon, gumagawa tayo ng mga tutorial. Nagtitinda pa kami nun sa pwesto namin sa Tiangge. Alam mo yung nakakatuwa. Hindi ka pa malaking YouTuber. May mga dumadaan na namimili na tinuturo yung pwesto mo. Uy, si Team Buenaventura. May time pa nun na taga Cavite yon, pumunta sa pwesto. Sabi niya, kaya ako pumunta, gusto lang kita makita. Bumili siya ng paninda namin. Yung parte na yon, doon ako mas natuwa. Kasi nung time talaga na nag-YouTube tayo, more than kita sa ad revenue, nagkaroon tayo ng mga clients. Nagkaroon tayo ng iba't ibang customers na binibisita pa tayo sa iba't ibang lugar. Pumupunta sila ng Taytay Tiangge para lang bumili ng tahi natin or magpatahi. Yun yung tingin kong naging advantage ng isang mananahing vlogger din. At syempre putulin muna natin yung kwento. Siguro gawan natin to ng part 2. Comment ka sa baba kung gusto mo ng part 2 para malaman mo yung kabuuang journey namin ng pagiging mananahing vlogger. Nung time pala na yan, yung pinapanood nyo, yan naman yung New Year's Eve o nung pagsalubong natin sa bagong taon. Kung mapapansin nyo, suot na namin lahat ng Team Buenaventura yung damit.
na tinatahi namin. Yan yung isa sa perks na marunong ka manahi kasi nga may kakayahan kang gumawa ng gusto nyong damit sa isang okasyon. Tulad ng suot naming damit, kami mismo yung nagtahi, nakatipid kahit papano kasi binili lang namin ay materyales, kami na lang din yung labor, di ba? At kung umabot ka rito sa dulo ng aming video, maraming maraming salamat sa iyo. Siyempre, babatiin muna kita ng Happy New Year at sana itong taong 2024 maumpisahan mo na yung gusto mong negosyo, kung patahian man yan o kung ano pa man yung gusto mong umpisahan. And syempre, iiwan ko sa inyo yung lesson nung kwento ko. Para sa akin, ang naging lesson nung aking kwento ay kung uumpisahan mong isang bagay, ihuli mo yung rason na ginagawa mo siya dahil sa pera. Kasi once na hindi mo nakuha yung gusto mo, ititigil mo yan, especially kung pera. Kung maalala nyo, taong 2018, gumawa kami ng 3 video. Then after nun, na walang views, walang kita, itinigil namin. So bakit ba mula nung 2019 hanggang ngayong 2024 na, gumagawa pa rin tayo ng mga video, vlogs, video tutorial? Ang dahilan nun ay dahil gusto namin at mahal namin yung ginagawa namin. At kung may balak kang pasukin, especially ang pagiging vlogger, sana mahalin mo rin yung ginagawa mo kagaya ng pagmamahal ko sa content creation. So maraming maraming salamat sa iyo at Happy New Year ulit. Kung gusto mo magkaroon ng part 2, comment ka lang sa baba. Happy New Year!